Masarap na itlog na maalat na nagmamantika gamit ang putik, ang traditional way na paggawa ng itlog na maalat at ang maswerteng kulay pula ayon sa mga Chinese. Authentic itlog na maalat sa putik. eighteen days na inilubog sa putik. At para sa mga beginners, pwede nyo rin po ito gawing pagkakitaan. Pwede ka na mag-start ng salted egg business. Tara, umpisahan na natin. At dito, meron tayong nakahandang sixteen pieces ng itlog ng itik. At ito na yung putik na gagamitin natin. Ang ratio na ginamit ko dito is one is to one, isang tabo ng asin at isang tabo ng lupa na galing sa nono ng punso. At sa paglagay naman ng tubig, depende na sa inyo kung gusto niyo ng malapot or yung sakto lang gaya nito. At isa-isa na natin ilagay dito ang mga itlog. Mas gusto ko kasi na ilubog muna dito sa putik ang mga itlog. Pero depende na sa inyo kung may maganda kayong diskarte sa paggawa nito. Gumamit lang ako dito ng plastic container ng mayonnaise, nilagyan ko lang ng plastic. At isa-isa na natin ilagay dito ang mga itlog. Matapos natin mailagay ang unang layer ng mga itlog, lagyan lang natin ng putik para siguradong nakalubog sa putik lahat. Ulitin lang natin ang ganitong proseso hanggang sa mailagay na natin lahat ang mga itlog. Ayan, at siguraduhin lang natin na nakalubog talaga lahat ng itlog sa putik. At isarado lang natin itong plastic para siguradong huwag hindi mapasukan ng mga insekto. Ayan, at takpan lang po natin ito at ilagay lang po natin ito sa isang lugar na room temperature lang po. After eighteen days, open sesame na tayo. Check nyo nga kung okay pa ba ang mga itlog nyo. Charot! At pwede na natin ito tanggalin isa-isa itong ating mga itlog dito sa putik. Napakagandang gawing pagkakitaan itong itlog na maalat. Kung interesado po kayo, subukan niyo na rin kung gumawa nito gamit ang putik. Ayan, at hugasan na po natin itong mabuti. Baka akala niyo po mahirap hugasan itong mga itlog kasi may putik. Hindi po, napakadali lang po nito hugasan. Ayan oh, parang walang bakas ng kahapon. Charot! At nagpainit na po ako ng tubig. Nilagay ko po sa net ang mga itlog para iwas crack at madali lang po hanguin. Dapat nakalubog po lahat ng itlog sa tubig. At lutuin lang po natin ito ng isang oras sa mahinang apoy lang po. After one hour, luto na po ang ating mga itlog. Pwede na po natin ito hanguin. Yung tubig na pinaglagaan natin, dito ko na rin po nilagay ang red food color. Medyo kulang po yung red food color ko, pero okay lang kasi pangkain lang naman ito dito sa bahay. Ganito na po kasimple ang paggawa ng itlog na maalat gamit ang putik at ang paglagay ng kulay nito.
Ayan na po, may itlog na maalat na tayo. twelve pieces na lang ang natira kasi tinira na po ang apat. Legit talaga, talagang naglalangis. Napakasarap nito kainin, lagyan ng kamatis at pipino, nako, taob ang kaldero. Kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, pa-share naman po ng ating video. Maraming salamat po. At pa-shoutout muna tayo sa ating mga palanggang kakusina. Shoutout po kay Virginia Magoncia ng Pangasinan, Linden Xiao ng Taiwan, Elsie Espijo ng New Rizal ng Cotabato, Arlene Moreno ng Surigao del Sur, Yulita Nabo ng Misamis Oriental, Elisa Española ng Negros Occidental, Marie Jane Abu Dhabi, Tata Katarong ng Bukidnon. Shoutout kay Michael Occidental, Christine Cueto Hober ng Switzerland, Jocelyn Reyno ng Sorsogon City, Marcy Correo ng Marikina City, Banji Pagador ng Taguig City, Marisa Pasyor ng La Union, M J Sula Kalig ng Camarines Sur, Leo Sinak ng Bulacan, Marlene Gorion ng Aklan. Shoutout kay Ulawin Windang, Hazel Arena ng Camarines Norte, C E J ng Davao City, Naila Sarigan ng Cotabato, Adel Artelado ng Quezon City, Maria Lanoy ng Hong Kong, Yunena Erarom ng Bulacan, at kay Mary Ann Ponce ng Chicago. Maraming salamat, hanggang sa susunod po.